Hello mga kakampon! Are you alright? Yes, alright! Hi, Rani! Rani, namiss na kita. Namiss ko na yung pagpunta natin sa Starbucks, Rani. Tapos, sasama tayo uminom ng Starbucks, Rani. Gusto ko nang ulitin yung Rani na nagde-date tayo sa Starbucks. Namiss ko yun, Rani. Yung pag uh, drink natin ng Frappuccino sa Starbucks. Rani, kung saan ka man, mag-message ka. Dahil namiss ko na yung Starbucks natin, Rani. Tapos, yung pag-inom natin ng Frappuccino, ang pagsama natin, Rani, na nagkikwentuhan tayong masaya, Rani. Rani, mag-message ka na sa akin kung saan ka man ngayon, Rani. Namiss na kita, Rani. Gusto ko na kitang kausapin. Mag-message ka naman, Rani, kung saan ka na. Dahil namiss ko na yung Starbucks natin, Rani. Rani, message ka na sa akin para inom ulit tayo na sa Starbucks. Magkwentuhan tayo. Tapos kumakain tayo ng cake na matamis-tamis, na masarap. Tulad ng matamis mong pagmamahal sa akin, Rani. Kung saan ka man, Rani, mag-message ka na ngayon. Inaantay na kita, Rani. Namiss na kita ng sobra-sobra, Rani. Sana, Rani, nag-message ka na ngayon. Waiting for your message, Rani. Kung saan ka man, mag-message ka na, Rani, para ulitin na natin yung Starbucks na masaya tayo doon, nagkikwentuhan, mahabang kwentuhan, Rani. Waiting for your chat, Rani.